Gumuho ang bahagi ng isang kalsada sa Barangay Karuhatan sa Valenzuela. Ayon sa lokal na pamahalaan, posibleng lumambot ang lupa sa lugar dahil sa walang tigil na pag-ulan at sa ginagawang konstruksyon malapit dito. Si Luisa Erispe sa detalye.
Wala pang baha pero lumikas na ang ilang residente sa Agustin Street sa Barangay Karuhatan, Valenzuela City. Hindi nga sila binaha, naperwisyo naman kasi sila ng gumuhong kalsada sa tapat mismo ng kanilang mga bahay. Si Nanay Letty, isa sa lumikas, kinwento niya, ultimo tindahan niya nadamay na sa bitak. Nagka-crack din ang pader ng kanyang kantin, kaya sa takot, lumikas na siya.
Apat na beses na kasi yun eh. Pabalik-balik siya. Anong gagawin tapos masisira. Tapos pinalikas kami dito para baka daw kung sakaling may mangyari, andito kami. Ibig sabihin, safe.
Si Rosalina naman, kahit ayaw niyang umalis ng bahay, lumikas siya dahil sa tapat mismo ng bahay niya ang gumuhong kalsada.
Matagal na rin po kasi kami nagrereklamo. Eh sabi po, gagawin naman daw po kasi nila yon. Dala po ng umuulan, magsilikas na po kasi baka po mamaya tumuloy po yung ulan. Umano po siya, lumambot na lumambot yung lupa, ay magbaha na po.
50 individual ang inilikas ng LGU at nanunuluyan sa Malinta National High School. Nabibigyan naman sila ng pagkain, tubig, gamot. Meron ding palikuran. Kaya lang, gusto pa rin nila makabalik na sa kanilang tirahan. Pero sabi naman ng Valenzuela LGU, 2 buwan pa ang aabutin bago matapos ang pag-aayos ng nasirang kalsada. Bukod kasi sa bitak, ang ugat talaga ng pagguho ay bumigay ang konstruksyon ng basement parking ng City Hall na katabi ng nasirang kalsada. At ang nagdulot nito, walang tigil na pag-ulan kahapon.
Naunahan ho tayo ng sama ng panahon, no? Yung pressure po ng tubig sa ilalim ho ay sobrang lakas, causing it na bumigay. Yung bumigay po yung steel matting natin, bumigay na rin yung ilalim po ng roads.
Capable naman po na magtayo tayo ng building with two basements. So siguro po gawa lang talaga ng continuous na pag-ulan, tapos lumambot yung lupa. So nag-erode po yung ilang bahagi ng portion na ginagawa.
Sabi ng LGU, kahit naman aabutin ng 2 buwan ng konstruksyon ng kalsada, isasabay na rin dito ang drainage system at street light sa lungsod. Magbibigay din sila ng tulong pinansyal sa mga pamilya.
The LGU will be releasing financial assistance to all families, 20,000 per family po. Ang the LGU ho, kagad ibibigay ho namin yung full support namin kung ano makakaya namin.
Sa ngayon, sarado na ang Agustin Street. May barikada na at tanging makakapasok na lang ay ang mga residente mismo na nakatira sa Iskinita. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.